Dating na tayo mga idol sa bahay. Love you. God bless. Guys, sa aking munting tahanan. Ayan guys, yun dyan. Guys, uwi tayo muna kasi Sabado. Dala tayong pintura guys. Pinturahan ko rin ito sa bahay. Uwi tayo sa Fairview. Ayan mga idol, dito yung sakayan.
In action with Boy Abunda para ipagpatuloy ang laban at ang konkretong aksyon para sa inyo.
Sa Luzon.
Ang Rizal ba? Pila sila. Tapos ngayon,
Magandang hapon. Disgrasya sa Amerika. Isang tourist bus ang nagpagulong sa tumagilid sa highway sa state of New York. Lima ang nasawi.
Ayon sa New York
So it's too early to state whether whether or not mechanical error.
Uh, falsified uh, documents para makuha po itong kanyang um, Philippine uh, documents or Philippine identity.
Dati na rin sila
At nagpasubok din umano. Nakatutok si Emil Sumangil.
Traffic na naman guys.
Sa gitna ng mabilis na pagtaas ng tubig sa Bigaan River.
Traffic.
Matapos ang ilang sandali, inabutan ng tubig ang pansamantalang tulay. Naghulog kasi roon ang sinasakyan nitong tricycle kahapon sa kasagsagan ng masamang panahon. Manya na mangyari ang aksidente.
Yung kanila po na pinagmamanihan. Siya nga po ay nahaharap sa kaso po ng
Baba na tayo sa North Fairview. Tayo sa overpass. Tawid tayo. Oh, mga kapanyo, sa aking munting tahanan. Guys, dating natin doon guys. Makita na tayo. Sa Santo Niño, Barangay. Marami. Guys, dito na tayo sa bahay. Thank you. Bye-bye. And guys, welcome to my house. Munting house. Ito na ako mga idol. Ayan, Lord.